Natin sa media. Napakarami nating dapat gawin na ang ating mga kababayan, tayong lahat ay makapaglingkod sa pamagitan ng media. Kami nga po, kahit mga gamit namin, tutugak-tugak, no po, pero still we try to serve the Lord through media. Kakaiba po ang gift na binigay ng Panginoon sa amin. Kaya po, kapatid, kung gusto niyo pong makatulong or gusto niyo ipag-pray ako, siyempre i-pray niyo rin po ako, nabigyan akong katatagan na malagpasan ko na talagang I will serve Him. I will serve Him as long as I live. Po. Yun po.
Pero within that span of time, 2000 to 2009, ano po yung mga naging realization nyo? At ba't sa tingin nyo, inalaw ulit ng Panginoon yung ganong kondisyon sa'yo?
Siguro, isa po itong purification na siguro ito'y share ko lamang at sa dami naman ng kasalanan natin sa ng mundo, no? Ito'y bilang sacrifice at ino-offer ko talaga ito. Doon lalo na po sa nakikita namin sa Christ on the Block, ang dami talagang naghihirap. Kung makita niyo po ang mga bahay ng aming napupuntahan, it's not livable. Talagang malaki pa itong sasakyan namin sa mga tirahan nila. Now, paano hindi mo sila pwedeng tulungan ng bigyan mo ng pera kasi hindi naman talaga kayang i-sustain. Kaya sa pamagitan nga po ng media, kami po nag-spread ng kamalayan na tulong-tulong tayo. And ang realization ko sa nangyari, sa tingin ko kasi kulang pa yung mga ginagawa namin dahil bumalik ako sa opisina namin, sa Premier Insurance, bumalik ako dahil gusto kong tulungan ng husband ko or ano ba yung motive ko doon. Pero alam nyo, na-realize ko talaga na lahat ng itong bagay na ito sa mundo natin ay baliwala. Lahat talaga baliwala. Alam nyo po tayo kung ano mga iniisip natin, kung ano mga ginagawa natin na mga kayod ng kayod, utang dito, utang dito para mapaaral natin ang mga anak natin. Ay kung hindi naman yan ang kalooban ng Diyos, hindi talaga yan magaganap. Ako po, mga anak ko nag-aaral din po sa exclusive schools. Pero hindi din po nila nagamit ang kanilang pinag-aralan sa kung ano talaga ang gusto ng Diyos. Kasi nung araw, ang gusto ko lang makaaral sa mga exclusives mga anak ko. Pero yun nga, nag-aral sila. Pero kung tatanungin mo yung mga anak ko ngayon, mas gusto po nilang maglingkod sa Panginoon kaysa magtrabaho sa mundo. Ma-realize niyo po ang mundo natin ngayon, puro kasinungalingan, puro daya, kunting bagay daya, kunting bagay. Akala natin natural, no? So I realize talaga na lahat ng mga Mga bagay na hawak natin, baliwala. Alam niyo po, mas maganda pa mag-invest tayo for our God. Kagaya na, magregalo kayo, regaluhan ninyo sila mga religious items or Biblia. Naku, Biblia talaga. Kayo po mga magulang, kung magregalo kayo sa inyong mga anak, instead na magregalo kayo ng cellphone, regaluhan ninyo ng Biblia. O baka naman ikaw, magulang ka, ikaw mismo wala kang Bible. Ngayon ko lang na-realize fully na lahat ng ito sa mundong ito ay baliwala. In fact, sa ngayon, pinamigay ko na lahat ng damit ko, pinamigay ko na lahat ng gamit ko. Kasi pag namatay ako, yung damit ko lang din sa kasal ang isusuot ko. Kaya para ano pa yung mga pinaghihirapan natin? Ano pa yung ibang sinasabi? Kailangan natin magtrabaho para sa anak natin. Pero at the end, hindi naman natin sa anak natin binibigay. Sa atin ding sarili tayo nakikinabang. Kunwari lang sabihin natin sa anak natin, pero minsan dahilan lang natin to. So mga kapatid, alam nyo, kung sana idibdibin nyo to, itong malaking realization na nangyari sa akin. Na kung alam ko lang ito dati pa, hindi pa ako magpagawa ng bahay na ganito kalaki. Naka-aircon tayo sa bahay, naka-aircon sa ating mga sasakyan. Pero ang daming taong naghihirap. Kaya titingnan po natin, hindi po tayo makapunta sa langit kung hindi po natin titingnan ang nakapaligid sa atin. Kulang po ang salita, mga kapatid, para lang ma-realize natin ang lahat na ito baliwala. Kaya nga po sabi ko, I will never spend any amount for chemotherapy. Bakit matagal ng panahon sinayang ko ang pera sa mga bagay na hindi importante? Ngayon man lang, every centavo na aking hawak, ibinabalik ko talaga sa Panginoon. Talagang I'm trying to sell my properties para lang magamit sa media. But alam niyo pala, pag magpundar ka ng mga properties, you cannot easily dispose it. At saka namatay ka, pag namatay ka, kalahati lang mapunta sa mga anak mo kung ibibigay ng asawa mo. Eh kung hindi nga ibibigay, pag nag-asawa siya, kanya na lahat yun. Paano yung mga anak mo, sasabihin natin, kayod na ng kayod para sa mga anak natin, bali wala po yan. So sa ngayon pa lang kapatid, kung ikaw ay meron ka namang resources, invest for our God. Invest your time, your talent, your treasure for our God. Yung meron ka mga properties, bali wala po yan. Ilang set ang salasit meron ka sa bahay, ilang TV ka sa bahay, bali wala po yan. Wala na tayong ginawa kundi manonood ng video, na manonood ng mga bagay-bagay. Ang dami dapat lumabas tayo sa ating mga comfort zones. Kung naging realize ko lang ito nung araw, siguro ako express ako sa langit.
Kaya lang sa ngayon, I realized, sabi nga po sa St. Matthew chapter 5 verse 8, kung wala palang pag-ibig ang puso mo, hindi ka makapasok sa langit. Kaya nga sa ngayon, kung nag-attend po ako ng 15 days Healing, God's Healing Mission sa Soldiers of Christ, ito ang hiningi ko kay Lord, na punuin niya ng pag-ibig ang puso ko hanggang sa wala akong taong kinagalit, wala. Lahat ng gagawin ko, lahat ng sasabihin ko ay puro pagmamahal lamang. Dahil talaga inasam ko po ang buhay na walang hanggan. Sa ngayon po, hindi ko pa siguro ma-attain ng eternal life because hindi ko pa naramdaman yung pagmamahal sa puso ko. Talagang ang pagmamahal sa puso ko ngayon ko na-realize pala na marami pa pala ako mga bagay na hindi makapasok sa puso ko, lalo na ang pagmamahal ng Diyos sa puso. Kaya brothers and sisters, siguro sa ngayon, magnilay-nilayan natin. St. Matthew chapter 5 verse 8, mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. At isa pong realization ko, mga kapatid, na pag ako namatay, gusto ko po libing agad. At pinakamurang kabaong talaga ang ilalagay sa, kasi ibaon mo naman yun eh. Di ba? Bakit mo ibaon yung mamahaling kabaong? Yumaman lang yung punerarya. At saka talagang inarrange ko na po sa Memorial Park na talagang 24 hours lang ako, para hindi na maabala ang tao. Kayo po, kung pupunta kayo sa amin, dalhin ninyo yung donation para sa foundation. <laughs> Kasi marami po kaming gawain talaga at ito po ang maging pangarap.